Arestado ang sarong lalaki huli sa kasong Lascivious Conduct sa Purok 3, Barangay Alawihaw, Daet, Camarines Norte, mag-alas 9 ning aga kasuodma. Binisto an arestado na si alias Nard, 41 anyos, may agom, asin residente kan Purok 1, Sitio Mancruz, Kalangkawan Sur, Vinzons, Camarines Norte. Inaresto ang suspek sa kusog kan mandamiento de arresto para sa nasambit na kaso sa irarom kan Section 5B kan Republic Act 7610 na pig-issue ni Honorable Rene Morallo de la Cruz, ang presiding judge kan Regional Trial Court, Branch 5, Daet, Camarines Norte, na may petsang Enero 30, 2024.
Eh, iwasan po natin ito kasi karumal-dumal pong krimen ito kasi nga yung minor de edad, walang kalaban-laban, walang kakayahang ipagtanggol ng sarili ang mga biktima. Kaya po kami nananawagan kung halimbawa ang mga kababayan natin ay may nalalaman o may impormasyon sa mga ganitong kaso, ipagbigay alam po agad sa amin para ma-aksyonan po natin kaagad.
Sa impormasyon, sarong menor de edad ang biktima kan suspek. Aboton naman sa 200,000 pesos ang piyansang pigrekomenda kan otoridad para sa paramientras kaining libertad.
Beyond na control na po yun ng PNP. Court na po ang magde-decide niyan kung kailan. Pero ang ideya natin dito, ano, ito ay more than 12 years imprisonment.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Daet MPS ang suspek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Camille Artiaga.